Ate Lita, basag na asawa mo. Pero marami pa kaming alak. Ate Lina, sabi ko sa'yo, huwag ka masyadong mag-inom, alak. Ayun ka. Kakape ka, kakape ka. Pedro! Kakape daw. Up, up. Sikaso! Tayo, ito lang tatay natin. <laughs> Ba't sa akin nakatutok yan?
<laughs> Dalawa kaya kayo. Pakingina ka eh.
Salamat ka na walan lang ako ng tatay. Kung hindi ako nawalan ng tatay, hindi kita tuturing na ganyan.
Ang drama mo. Eat. Ah.
Oy!
<laughs>
Tapos sa dagat ang ina mo ah. Tatapon daw si Gaboy sa dagat.
Una ka na.
Naka-record yan. Pag sinabi niya, tapon daw ni Willie Boy sa dagat.
<laughs>
Tangina mo, diyan ka na buhay kay Gaboy, tapos tatapon mo sa dagat. Diyan ka naging tao.
Pinikula. <laughs> Alak pa.
Hindi mo sisip-sip yun, di ba? <laughs> Tangina, akala ko may masisip-sip, wala pala. Tangina, ano makakain naman dito ang ulam? Wala namang ulam to.
<laughs> Gagang puta.
Gaboy!
Callboy, kain na.
Ah! Gaboy!
Bobby baby na.
Lagyan ng ano, pre. Ang